Kapatid, excuse me.
Ano nga, sir? Inano ko lang sa kanya, sir.
Huwag mong guluhin.
Hindi, sir. Inano ko lang din sa kanya.
Hindi.
Oh.
Nag-file ng complaint yung kabila, hindi.
Actually, sir, pag hindi, ang sa amin kasi ang payo namin.
Hindi pwede yun eh.
Pag hindi, sir, natuloy kasi may usapan nga, sir. Ari.
Hindi, labas muna natin sa usapan yon.
Support, nung time, sir, hindi siya nagreklamo.
Hindi, excuse me. Minemekos-mekos mo eh.
Hindi, sir, hindi.
Isa na naman pulis ang naligaw ng landas dahil sa akmang pangungutong nito ng 5,000. Mantakin nyo mga idol, kokotongan niya ang isang kawawang Grab rider ng 5,000 na lumalaban ng pareha sa buhay. Kaya tara, sabay-sabay nating tunghayan ang ginawang aksyon ni Idol Congressman Bosita ukol dito. Pero bago yon, huwag niyo kalimutan mag-subscribe. Alright!
Anong instruction sa'yo?
Yung instruction sa akin na pag tapos nung ginawa niya ako ng ano, ng papel nun, bali sasabihan niya ako na ano, maghiram na ako kahit sino hiraman ko ng 5,000.
5,000. 5,000 yung hinihingi sa'yo.
Oo.
Para saan daw yun?
Yung para sa na-impound yung motor ko.
Ah, yun ang sabi.
Sabi niya kasi pag doon ako nagbayad sa main daw na bayaran, baka abutin daw ng 10,000 kaya sa kanya.
Kapag saan ka nagbayad?
Doon mismo sa may bayaran po, sa may ano po yan.
Ah, sa tubusan.
O, sa tubusan, oo.
Parang ganun. Walang ticket eh, ano?
Walang ticket po.
Mula nung ma-impound, ilang araw ka nang walang trabaho?
Simula ng 20, sir.
Sino nga nag-report sa atin, nakatanggap ng report?
Si Kuya Carlo po.
Si Brother Carlo. Kaya niya in-impound, parang sinasabi niyang wala kang lisensya.
Parang gano'n na nga, sir.
Kasi pinagdududahan yung lisensya mo, ano?
Oo.
Okay. Patungkol sa motorsiklo, ano sabi ng pulis?
Sa motorsiklo, sir, ay hinanapan niya ko ng CR, ORCR ng motor. Sabi ko sa kanya, sir, meron po ako. Tapos yung CR ko po, sir, nandun po sa original, mismo sa motor ko po.
Nandun.
Oo.
Naipakita mo.
Hindi ko na, sir, kasi hindi niya naman hiningi.
Ah, hindi niya hiningi. Pero ang usapan nyo,
Kasi dinala ko yung ano, parang Xerox lang.
ay okay naman yun, Xerox.
Okay lang po.
Hindi naman expired eh, ano?
Hindi po.
Makakarap natin yung IAS ng PNP at saka yung pulis. Wala kang dapat ipag-alala kasi kung ano lang naman yung totoong nangyari.
Opo.
Ang masama lang naman doon, may sasabihin ka na hindi totoo.
Okay po.
Okay, let's go.
Major Figuracion.
Opo, sir.
Kumusta?
Ito sir, kagagaling lang namin sir ng Kabading. Yung ng mobile phone sir.
Bakit mas matikas ka ngayon kaysa noon?
Wait sir, bawas na tayo, matanda na sir. Terrible na, 56 na ako ngayon sir.
Ilan taon ka na ba?
56 na sir, October.
Hindi man halata.
Birthday ko na sir. Parang ikaw sir. Hindi, health is wealth sir.
Taga saan ka, brother?
Santo Tomas, sir, Batangas.
Batanggenyo ka?
Mother ko po, sir. Manileño naman ang father ko.
Manileño. Figurasyon, ano? Ito yung rider.
Opo, sir.
Magandang tanghali, sir.
Halika.
Sir, doon tayo sir. Nakausap na namin si COP sir.
Nandiyan ba si Hepe?
Yes sir, yes sir. Sir, birthday pa sir.
Colonel Mark Regala, sir.
Ikaw ba ang Hepe dito?
Yes, sir. Opo.
Kumusta ka?
Okay, sir, sir.
Kailan ka pa dito?
September lang, sir.
Saan ka galing?
Ako po, sir, ng SRS na Calabarzon, tapos sa DIDM po, and sa DPRM po.
Astig ka pa na eh.
Matagal ako dun sa farm, sir.
Ah, ganon? Asan yung bata mo?
Si Abalos.
Oo.
Putulin ko lang kayo saglit mga idol, taga dito lang pala sa amin to, ayan no. Cainta Municipal Police Station. Taga Cainta mga idol dito sa amin. Anak ng kamote na yan.
Dito, sir.
Oh, sige.
Sa office tayo, sir?
Sige, mas maganda.
Packeting.
Office mo.
Sa office ko na lang, sir.
O sige, mas maganda.
Para medyo naman, sir, maayos, sir.
Sige, sige, sa office. Batang-batang hepe ito ah.
<laughs> Picture, ano, sir?
No?
Picture mo tayo, sir.
<laughs> Mamaya na.
Oo, sir, siyempre. Ay, mamaya na, sir, mamaya na.
Oh.
Sir, ako yung natutuwa.
Halika.
Sir.
Ako yung natutuwa at bumisita kayo ng birthday ko.
Birthday mo ngayon?
<laughs> Oo, sir. Bumalik ako, sir, para sa'yo. <laughs>
Hindi ko alam kung dapat itong matuwa o mabuisit eh.
Ay, ganun, sir.
Birthday niya pala ngayon. Kung sinabi mo, di deputy mo lang, okay na.
Hindi, sir, okay lang po. Honestly, sir, ay talagang dito na ako, sir, nakatira.
Hindi, tsaka trabaho eh.
Ah, sir.
Ito yung birthday niya na hindi niya malilimutan kapag nag-general siya. No?
Sir, andito po eh.
Birthday niya, tapos may problema na dapat i-address. No?
Honestly, sir, sanay na tayo, sir, dyan. Araw-araw po ang buhay ko dito, sir, ay mag-address ng solusyon ng 400,000 people ng Cainta.
O, tsaka kasalanan mo naman eh.
<laughs> Bakit, sir?
Bakit? Kung hindi ka nagpulis, di wala kang problema, di ba?
Ah, yes, sir. Oh, tama.
Kaya good as ano na rin. Picture tayo.
Kita kayo, sir.
Picture tayo. Sige.
Okay po. 1, 2, 3.
Okay, sa office.
Yes, office po tayo, sir.
Saan ba office mo?
Sa taas lang, sir.
Nasaan yung bata mo?
Oo, sir. Ah, Louie, tatawag mo nga si... Tapos kuha ko upuan. Sir, upo kayo, sir.
Okay.
Pasensya na kayo sa aking maliit na opisina.
Okay lang, okay lang. Itong rider, Tumawag sa opisina, kausap yung staff ko, si Brother Carlo.
Yes, sir.
So ako muna magkukwento at kung may gusto tayong alamin, pwede naman natin itanong, no?
Yes, sir. Opo.
By the way, Hepe, ano?
Yes, sir. Opo.
Alam mo naman yung advocacy natin.
Yes, sir. Opo, promise, sir. At ako ay, ano din, sir.
Wala tayong pinag-uusapang personal. Public servants tayo.
Yes, sir. Opo.
And kaya tayo ay naka-video para alam ng publiko ano yung problema, ano yung tama, ano yung mali.
Yes, sir. Opo.
So, walang personal interest. Ang sumbong niya, linawin lang natin, simplihan natin, involved siya sa accident, yung kabilang party, walang complaint sa kanya.
Yes, sir. Opo.
Okay?
Yes, sir.
Ang problema, anong sabi sa iyo ng investigator?
Yung sa driver license ko, sir, ay malabo.
Malabo yung kanyang driver's license.
Kailangan...
Alam ng taong bayan, may problema ang LTO sa license card. Kaya papel lang. Okay. So, nakita niya, papel lang yun sa'yo.
Opo.
Ang sabi niya, malabo.
Opo.
Ano sabi mo?
Sabi ko, sir, baka pwede naman meron po akong portal na kung pwede naman sana.
Portal.
Oo.
Binuksan mo.
Hindi ko na binuksan, sir, kasi sabi niya hindi naman daw pwede niyan.
Hindi pwede yun.
<clears throat> Oo.
Ano daw ang gusto niyang makita?
Kaya kailangan niya yung original na papel na license driver talaga, sir.
Oo. Ang ano mo, gusto mo ipakita yung portal.
Gusto ko sana pakita yung portal.
Kasi ang practice brothers
Yes, sir. Opo.
na mga katulad niya, hindi dinadala yung original kasi ordinaryong papel lang yun eh.
Yes, sir.
No?
Yes, sir.
Okay, sige. Tapos, anong nangyaring usapan nyo?
Yung usapan namin, sir, ginawa na ako agad ng ano, sir, impounding receipt po.
Impounding receipt. Okay, ano pa?
Tapos, bale, sir, tutubusin ko sa kanya, babayaran ko sana ng 5,000 para
5,000. Para saan daw yung 5,000?
sa na-impound po ng motor ko, sir.
Pagka-impound ng motor.
Oo.
Ano pang napag-usapan nyo?
Yan lang. Tapos, sir, yung sabi niya, sir, na hindi na daw ko kailangan pumunta dun sa may mismong bayaran po. Doon na lang ako magbayad sa kanya. Yan lang po.
Sa kanya lang.
Oo. Para maliit na yung babayaran ko.
Kailan ka ba na-involve sa accident?
Nung 20 po.
Ano ba hanap buhay mo?
Isang Grab rider lang po, sir.
Grab rider ka. So mula 20, hindi ka na nakapaghanap buhay.
Hindi na po.
So nung sinasabi niya na magbabayad ka na lang ng 5,000, ba't hindi ka bumalik para magbayad ng 5,000?
Marami na ako nalapitan, sir. Eh. Wala, wala talagang ano sa kanya.
Wala kang mautangan?
Ano, kaya lumapit na lang ako sa'yo.
Ba't naiiyak ka?
Wala naman, sir.
Ngawa ka sa sarili mo. O talagang ganun ang buhay eh, ano?
Sir.
Okay.
Taga saan ka?
Taga Marikina po.
Probinsya mo?
Bacolod City.
Bacolod City. Okay. To cut the story short, in-impound niya yung iyong motorsiklo.
Opo, sir. Na-impound po.
Bakit mo kapatid in-impound?
Sir, yung sinasabi niya, sir, na yung pinresit sa akin, sir, na, ano, na lisensya, sir, ito po yun.
By the way, sir, ang ginawa ko natin, sir, pinahanap ko, sir, lahat ng handle niyang case in relation to incident, sir.
Ito.
Ito yan, sir. Ngayon, sir, with due respect, sir, yung pinakita niya sa akin, sir, tinanong ko siya, asan yung original?
Sige.
Tama naman sasabi niya, sir, papel yan, gano'n. Actually, sir, tinanong ko siya, kasi sir, kaya ko pinatay yung original, hindi niya ako masagot, sir, kung nasaan. Kasi sir, may pangyayari po kami, sir, may Xerox lang na ganyan, sir.
Hindi, pagpalagay, sige. Simplihan natin. Wala siyang may pakita original, di ba?
Opo, opo, sir.
Ilan taon ka na sa service?
26 na, sir.
Okay. May pagdududa ka, di ba?
Yes, sir.
Na-impound ang kanyang motorsiklo May 20.
Yes, sir.
And today is May 23.
23 po. Wait, di ko naman.
Bilang pulis at may pagdududa ka, anong ginawa mo?
Actually, sir, ang sabi ko sa kanya, ayan, sir, kayo sa impound, sir.
Hindi, wag muna tayo dyan. Sagutin mo yung tanong ko.
In-advise ko, sir, na dali niya i-produce ng original, ah. Kung maaari.
May mali ka doon, kapatid.
Sige po, sir.
Pulis ka eh. May pagdududa ka na sa kanya eh.
Opo.
Hepe, ano?
Yes, sir. Opo.
Senior ako sa'yo, pero kung sa tingin mo mali ako, feel free na mag-reason out ka.
Ah, yes, sir.
Ipagtanggol mo siya.
Sige lang, sir. Sige.
Okay. Tama ba na kung ang bata mo may pagdududa, mag-exert siya ng effort na alamin niya kung yung kanyang pagdududa ay may katotohanan?
Yes, sir. Opo, tama naman, sir. Yes, sir.
Kung ako nasa posisyon ng bata mo, Xerox ko lang lahat, release ko siya, tapos i-find out ko kung may katotohanan ba na siya ay may lisensya, may papel lahat.
Sa... Yes, sir.
Then after that, saka ninyo siya papaila ng complaint sa LTO. Or kung may nakikita tayong criminal complaint na pwedeng i-complain sa kanya, ay gawin natin.
Yes, sir. Tama.
Na-impound ng 4 days. Then, na-produce nitong rider at napatunayan niya na yung kanyang espekulasyon ay mali. Ano ngayon ang mangyayari? Isasauli ang motor sa kanya at sasabihin, brother, pasensya ka na ha.
Sir, pwede mo.
O sige.
Sir, eh.
Sir, actual, sir, yung naman advice ko sa kanya. Kaya sir, binigyan ng impound.
Ano ang ginawa mo after na ma-impound mo?
Sir, sir, binigyan ko ng impound receipt. Kaya sir, ganito, sir, eh. Yan, sir, mga tinutubo, sir, sa impound receipt.
O sige, nung ma-impound mo, anong ginawa mo?
Nag-issue po ka. Actually, sir, inaantay ko na siya yung ano niya na bumalik siya sa akin. Na para ma-introduce niya yung sinasabi ko sa kanya.
Alam mo kapatid, without bias, teka muna, without bias, Dapat ang gagawin mo, sa madaling salita, hepe, may pagdududa siya eh.
Opo. Tapos, sir, yan, sir, yung mga resibo talaga nag-issue kami nag-issue, sir.
Yes, sir.
Tama ba?
Pwede, yun sir talaga. Kaya nga, opo sir, opo.
Hindi, may pagdududa, di ba? Bilang pulis, bilang investigador, anong gagawin mo?
Sir, pagpasensya na sir, kasi sir, totoo lang po yung sabi niyo na i-research ko.
Kasi,
Kaya na sir, ang dami ko pong hawak na kaso sir, kaya siya na nga po pinapaprovide ko eh.
hepe, sabihin mo kung mali ako. Sa ngalan ng public service, i-photocopy ko ito lahat, picturean ko motorsiklo niya, ipa-receive ko dito.
Yes, sir.
Then, as police investigator, coordinate ako sa LTO, alamin ko lahat.
Record check. Record check, sir.
Then, nakita ko may problema pala. Sampahan ko siya ng kaso or mag-report ako sa LTO. Hindi ko siya naperwisyo.
Tama, sir. Tama.
Di ba? O. Eh ngayon, kung after the investigation lumabas, wala siyang sabit, may lisensya siya, may papel ang motorsiklo, hindi expired. Anong sasabihin ng police hepe sa katulad niya?
Hindi sir.
Pasensya ka na ha? Ano sasabihin? Shortcut na natin.
Yes sir, ang gagawin ko lang po talaga.
Hindi, shortcut na natin. Okay ang lisensya niya, okay ang papel ng motorsiklo. Naperwisyo siya ng 4 na araw. Hindi siya nakapaghanap buhay. Ano sasabihin natin sa kanya? Pasensya ka na, brother, ha? Is it tama?
Sir, tanggapin ko lang sir kung...
Ay sabi nga, eh, hepe, palaya, mas makabuti pa, palayain mo yung 1,000 kriminal kaysa yung isang inosente ay maperwisyo mo.
Kasi kulong
Oh. Pwedeng i-xerox mo lahat, tapos release mo, coordinate sa LTO, hukayin mo, baka mamaya, nakaw pa. Pwede mo pa siyang sampa ng kaso.
Sir, may nangyari po sa amin sir yan. Yung nahuli ako sir.
Hindi, wag nating i-ano doon. Nagtrabaho ka ba na inalam mo ba kung siya ay lehitimong may lisensya at yung kanyang motorsiklo ay okay?
Actually sir, kinausap ko siya. I-produce niya na sir yung original sa akin.
Kapatid, excuse.
Opo. Naintindihan ko sinabi niyo sir.
Hindi mo pwedeng iutos yun dahil ikaw public servant. Pag tiningnan natin ang katotohanan na hindi naintindihan ng iba, kung ako'y ordinaryong tao, pulis ka,
Sige sir, naintindihan ko sir. Sorry na po.
malinaw ba sa atin yung term na public servant? Yes?
Yes, sir. Yes, sir. Public servant, sir.
Di ba?
Pagkukusa, sir.
Bilang public servant, kung may pagdududa ka, aalamin mo, may nakita kang problema sa rider, kung kailangan mong pailan ng kaso, pailan mo ng kaso. Pero yung duda ka pa lang, i-hold mo na ang motorsiklo. Oh.
Ay, anong gagawin natin, hepe? Sa rider, sorry na lang.
Actually nga, sir, yung tinanong ko siya ng ganun, sir, sabi ko kung mayroon siyang may produce. Hindi siya kumibo, sir.
Kapatid, hindi pwede. Kasi, excuse me, ikaw ang may pagdududa, ikaw dapat ang magtrabaho.
Pero yung sinasabi niya, sir, portal, wala talaga sinabi sa akin.
Hindi mo pa, hepe, hindi pa napuprove ng bata mo na may problema ang rider eh.
Yes, sir. Yes, sir.
Pagbigyan ko yung gusto mo. Now, fourth day na ngayon, anong ginawa mo bilang pulis?
Actually, sir,
Nag-coordinate ka sa LTO? Hindi.
totoo, sir, wala po akong coordination ginawa.
Oh.
Inaantay ko lang po, sir, na yun nga, sir, yun lang po yan.
Hindi pwede yun.
Sorry, sir, kung may mali po ako.
So, fourth day ngayon, hepe. Isang maliit na manggagawa na perwisyo, ano sasabihin? Hindi ako makialam. Ano sasabihin mo? Sige, ano sasabihin mo? Pasensya na.
Normal talaga, sir. Nga, sir, ang tanong ko naman sa iyo, kasi pumunta sa akin yung babae, yung nabangga mo, hindi wala ka pa rin coordination sa kanya.
Yes po.
Kapatid, excuse me.
Yun nga, sir. Inano ko lang sa kanya, sir.
Huwag mong guluhin.
Hindi, sir, inano ko lang din sa kanya.
Hindi.
Oh.
Nag-file ng complaint yung kabila, hindi.
Actually, sir, pag hindi, ang sa amin kasi ang payo namin, pag hindi, sir, natuloy kasi may usapan nga, sir, ari.
Hindi pwede yun eh. Hindi, labas muna natin sa usapan yon.
Support, nung time, sir, hindi siya nagreklamo.
Hindi, excuse me, minimekos-mekos mo eh.
Hindi, sir, hindi ko po minimiko, sir.
Huwag mong ganunin.
Opo.
Naghahalo eh. Naghahalo eh. Naghahalo. So, nagduda ka, ipagpalagay natin, hepe, baka nga peke ang lisensya. Fourth day na ngayon, hepe, kung siya ay sincere dito sa issue, dapat huwag niyang hintayin ang galaw nito eh. Punta siya sa LTO. Ito po ba ay talagang lisensyado? Ito po bang ORCR niya ay tama? Wala po bang problema dito? Hindi po ba ito reported stolen motorcycle? Wala pang ginawa ang bata mo, hepe. Fourth day na. Clear, walang problema ang lisensya, walang problema ang motorsiklo. Ano sasabihin natin doon sa bata na naperwisyo? Pasensya na. Ay pag gano'n ang nangyari, walang public service doon. Ang nangyayari, hepe, tsamba-tsamba. Kung matsambahan natin may problema, okay. Eh wala palang problema, nakakaperwisyo. Ngayon kapatid, kita mo nag-aabala ako. Kasi hepe, para yung mali, mai-correct. No? At marami nang lumapit sa akin sa mga ganitong cases. Ay sabi ko, honestly, kaya ako'y pumasok sa politika, walang mangyayari kasi hepe. Pag yung sir, pasensya na. O sige, okay na. Wala eh, walang talab.
Alam mo yan, opisyal ka.
Tama po.
Pag may offense ka at okay-okay lang, okay lang eh. Pero pag tinira kita ng black and white, matututo ka.
Actually, sir, tinanong ko siya talaga totoo yan, sir. Honestly, wala siyang ipakita, opo.
Kapatid, excuse me, huwag kang mag-insist. Huwag mong kakalimutan, tayo, public servants. Pag sinabing public servant, baka hindi mo naintindihan, pag tiningnan natin ang level, mas mataas siya sa'yo.
Sir,
Dahil tayo, sinusweldohan ng taong bayan. Eh, ito pala, taga Bacolod.
Opo.
O, naghahanap buhay. O, kawawa naman. Pwede ba yung i-hold mo yung motorsiklo? Patay ang hanap buhay ni rider. Tapos ikaw bilang pulis, hinold mo, dapat tinarbaho mo. Para at least magharap-harap tayo dito. Ang isasagot lang ni Hepe, sir, may mali doon sa trabaho ng tao ko, pero sir, may sabit yung lisensya. Sir, yung motorsiklo may sabit. Eh di kahit bahagyang may mali sa trabaho mo, kakampihan kita. Ay, fourth day na ngayon, Hepe. Hindi mo pa na-establish eh. O di, unfair sa kanya.
sige, sir. Pasensya na po sa kung may nagawa po mali. Pasensya na po, sir.
Hindi ito trabaho ng congressman eh.
Naiintindihan ko po, sir. Napapanood ko po kayo. Alam ko naman po yung advocacy niyo, sir.
Ang advice ko sa'yo, i-release mo ang motorsiklo.
Sir, pasensya ko lang. Pati sa inyo, pasensya ko lang po.
Oo, hindi kita babawalang magtrabaho.
Sige po, sir.
Pero, nandyan yung IAS.
Magbibigay ako, sir.
Kung anong makitang mali, harapin mo sa IAS.
Sige po. Opo, sir.
No?
Opo.
Wala tayong ano dito, hindi tayo pwedeng bias. Kasi wala naman kaming pinag-awayan ni Hepe para ikaw madamay sa perwisyo. Ikaw naman, wala din.
Naintindihan ko na po, sir.
Oh. So doon na tayo sa tamang trabaho.
Sige po.
No?
Sige po, sir.
Magkano yung kinikita mo dapat sa isang araw?
1-1, sir. Linis na po yan, sir.
1-1. Ilang araw kang walang hanap buhay?
Mag 4 days there.
4 days. 4 days. O, wag na yung 4-1, wag na yung 1-1. Eksaktuin na natin na 4,000.
Ah.
Ha? Yes. <clears throat>
Yes, sir.
Kayo nang bahalang mag-imbestiga niyan.
Yes, sir. We will, sir.
Ha? Kita mo kapatid, nagagastusan ako dahil sa trabaho ninyo. Bakit ginagawa ko ito? Eh, ako naman dati ring hampas lupa eh.
Sir, maraming salamat po kay Bosita.
Oh. Samantalang kung nirelease mo, tarbahuhin mo, di hindi siya napiperwisyo. Hindi ako napiperwisyo. Birthday ni Hepe. Andito tayo. O, di ba? Hepe, tatandaan mo ito, bata ka pang opisyal. Mag-general ka pa. Pag nadinig ninyo yung pangalan ko, may nagbanggit, isa lang ang advice ko sa inyo. Ang tingnan nyo, yung tama. Kung tama ang trabaho ng bata mo, kahit kamag-anak ko ito, wala akong pakialam.
Oh, sir.
Ginagawa natin to, Hepe, kasi ano eh, ang dami nang namatay na pulis dahil sa serbisyo.
Tama, sir.
No, yung sa 44, baka may classmate ka pa doon.
Classmate ko, sir. Ako.
Ilang classmate mo doon?
Isa lang, sir.
O, biruin mo. Dahil sa serbisyo, namatay. Ang dami. Ang dami nang namatay.
Yes, sir.
Tapos, dahil sa maling trabaho na napakasimple lang, ang tingin ng publiko sa kapulisan, abusado. O, eh, tanggapin natin na ngayon ay ganyan ang sitwasyon. Pero ang ating goal, dumating yung panahon na iba na ang pagtingin ng publiko sa pulis. Kasi, hepe, pag mali ang trabaho ng pulis, brother, hindi serbisyo yun. Perwisyo. <laughs> And tatandaan ninyo ito, Iyas.
Yes, sir.
Yes, sir.
Hindi ako papadrino pag mali ang motorista.
Yes, sir.
Hindi ako papadrino. Kahit kapamilya ko yan. Pagkapamilya ko, kaibigan, kumpare, kamag-anak, naengkwentro ninyo at may problema, mali, tuluyan nyo. Walang sisinuhin. Pero pag yung maliliit na tao na peperwisyo na katulad nito, ay medyo pasensyahan muna. Ano? Ang importante, yung mali, may tama. Kapatid, hindi kita pinagbabawalang magtrabaho. Ang request ko lang sa'yo, yung tama. Kasi imagine, taga Bacolod, dayuhan sa Kamaynilaan, naghahanap buhay. 4 na araw hindi nakapaghanap buhay. Mabigat sa kanya yun. Kaya ako, nagsasakripisyo. Pinapalitan ko yung nawawalang pera sa kanila para hindi malaki yung impact. Hindi ibig sabihin mapera ako. Nagkataon lang, mas may pera ako sa kanya.
Naintindihan ko kayo, sir.
Itama natin, kapatid.
Actually, sir,
Nandyan yung IAS.
po, sir, kasi
Kung makita ng IAS, may mali ka.
sige po, sir, sige po.
IAS, you know what to do.
Yes, sir.
No?
Yes, sir.
Makakasakay.
At kay Hepe naman, alam mo naman yan.
Yes.
No? Ang intention natin, mas gumanda pa yung ano ng PNP. Mas ma-professionalize. Kasi kapatid, sa pagkakamali mo, eh yung kasama natin sa istasyon, eh nadadamay.
Actually, sir.
Sa iba nga na masamang mag-isip eh, pati si Hepe madadamay dyan eh. Na baka sasabihin, may baka naman. O, di ba? O. Eh, ako naman, psychologist ako eh. Kita ko pa lang kay Hepe, hindi ito papatol sa ano eh. Sa kaanumalyahan eh. O. So ito kapatid, trabaho lang.
Naintindihan ko, sir.
Ang pangarap natin, Hepe, pag nag-retire na tayo, maibalik yung buhay nung unang panahon, di pa tayo bata. Nung unang panahon daw, kung nadinig mo na, pag may nakitang pulis, high moral ang publiko. Ngayon, pag may nakitang pulis, takot ang publiko. So, magtulungan tayo. Hopefully, maibalik natin yun.
Yes, sir. Tama po talaga yun. With all honesty, I've been here for 8 months and lahat na ng programa from administrative, intelligence, operation, logistics, lahat, sir. And even investigation, ino-observe talaga natin yan, sir. Eh, hanggat natin kayang itama, ay itatama natin, sir. Ngayon, sir, ay kung meron mang pagkukulang ng Cainta Police Station, so personally, I am asking for an apology on behalf of the office and makakaasa po kayo, sir, na kung ano man ang ano, sir, eh, ayusin po natin ito, sir.
Hindi, okay lang yan.
Kaya,
So, ang ano lang natin dito, Hepe, trabaho, yung mali, itama, ay tayo, professionals.
yes, sir, naiintindihan ko po, sir. Yes, sir, ako. Itatama natin, sir. Yes, sir.
Yung mali, hindi pwedeng kwentuhan lang. Kasi hindi maitatama yung mali kung kwentuhan lang. Kapatid, ako ay anak mahirap, lumaki sa bahay kubo. Na ibig sabihin, kung mapinahan ka, halimbawa lang, masuspende ka, masakit din sa akin yon. Pero kailangang itama.
Tanggap ko naman, sir.
Ang gusto lang natin, yung maling trabaho ng pulis, maitama, huwag nang maulit. No?
Yes, sir.
Kumbaga, walang personalan to.
Yes, sir. Naunawaan po namin.
Oo. Kasi, Hepe, kung hindi natin itatama yung mali na ginagawa ng iba, eh, pag-retire mo, walang mababago. You know? Honestly, kaya lang ako pumasok sa politics.
Para sa ganito.
Honestly, sir, medyo malungkot nga, sir, kasi nag-file na siya ng retirement, sir. Retirable mandatory siya, sir. Kaya nag-iingat siya, sir.
Kailan ang mandatory mo?
Compulsory na po ako, sir.
Kailan?
Kailan nga?
October 13 po yung akin.
This year.
Yes, sir.
Yes, sir. Talagang ingat na rin, ingat na ingat na, sir.
Actually, sir, eh, yes, sir.
October this year. Kung hindi nagkakamali, ngayon lang ito magkakakaso.
Yes, sir, may mga kaso na rin ako previously.
Pero nalusutan mo lahat.
Lahat naman po, sir, talagang kasama, sir, sa trabaho. Investigador ako, sir.
Kasama yan.
May mga bagay, sir, na
At kasalanan mo dahil nagpulis ka.
may mga bagay kasi, sir, na alam niyo naman, sir, may connection, may gano'n. Pero yung sa akin, sir,
Pero aminado ka, kasalanan mo dahil nagpulis ka.
ay, yes, sir, po, tanggap ko naman po, sir. May mga ganitong bagay na hindi natin na alam na ganito na, sir.
Tanggap mo.
Eh, tanggap ko.
Hindi, at least, maging instrumento ka para yung kapareho nito, hepe, wag nang maulit pa.
Yes, sir.
Oo.
Hindi ako naman eh, naintindihan ko naman, sir, yung advocacy niyo, sir, eh. Hindi po ako yung nagtatampo,
Kailangan lang i-correct natin, hepe.
Kaya tanggap ko naman, sir, kung ano yung...
Kapatid, kailangan lang natin i-correct.
Sige po, sir. Wala pong problema, sir.
Oo.
Tanggap ko naman po yan.
Ang contribution mo sa PNP bago ka mag-retire, yung sablay na diskarte, may i-correct.
At naintindihan ko naman, sir, ang advocacy niyo. Yes, sir. Tanggap ko po.
Okay?
Tanggap ko po.
Hindi, tingin ko naman sa'yo, lalaki ka eh.
Yes, sir. Lalaki po. Kaya nga tanggap ko, sir, eh.
Oo, kaya nga.
Hindi po ako nagagalit.
Kaya nga, importante sa tao, marunong tumanggap ng mali.
Hindi po ako nagsisisi. Yes, sir. Opo. Kasi alam ko naman po, sir, yung advocacy niyo, sir.
Hepe, happy birthday!
Sir, ako. Yes, sir. Thank you, thank you.
Kung sinabi mo, di nagdala ko ng Chicken Joy.
Sir, medyo marami na, sir. Nagpadala, sir. At,
Sir, thank you po, sir.
Brother, ha?
Sir, pasensya ka na po, sir.
Pasensya.
Picture ako, sir, sa inyo, sir. Eh, idol ko kayo, sir, talaga dito lang. Hindi po ako nambobola, sir.
Pasensya, ha?
Opo. Hindi po.
Baka ipakulam mo ako, ha?
Hindi, sir. Hindi, totoo yan, sir.
<laughs>
Hindi po ako sinungaling, sir, na ano. Papakita ko, sir, na...
Picture mo kami.
Sir.
<laughs> Sentimental yan, sir. Kasi
Oh, yes, sir, thank you, sir.
Sir, sir, yung bata mo, sir, pag di pa palugi. Kay misis ko, sir. Kay misis ko, sir.
Hintay mo na.
Okay pa.
Okay, ganito.
Pa.
Yung sinasabi mong
Alam mo naman.
Portal.
yung portal, ipaano mo?
Sir, yayabangan ko si Kimbong.
Sige, ito yan, ha.
Talaga, sir. Sige mo.
Ayaw nga.
Si Sir Mabugat, sir.
Hepe, happy birthday!
Ng babae, katao, naayos mo na ba? Hindi pa.
May camera tayo, kaya ayaw ko magbigay ng
Okay na po kami, nag-uusap kami na ano.
Nag-usap kayo pero hindi pa.
pa-birthday sa'yo. <laughs>
Ha?
Kumuha ng police report.
Hepe, samahan mo kami.
Okay nga po. Pero baka babayaran ko na.
Ipa-print mo lang.
Okay pa, sir, salamat.
Sige, ipa-print mo lang.
Yes.